Pumasok ang isang New York police detective na si Matthew sa isang maliit na bar upang uminom at magpalipas ng oras. Nang biglang may pumasok din ng mga lalaki upang hold upin yung may-ari ng bar. Nagulat siya nang magpaputok ang mga ito, pero kahit lasing siya ay napatumba niya yung dalawa. Pinilit namang tumakas nung isang natira at pinaputokan pa siya nito, pero sa kalaunan ay naabutan niya din ito at napatumba. Ayos na sana dahil nahuli niya yung mga kriminal. Kaso pagbalik niya sa crime scene, ay nalaman niyang may tinamaan pala siyang sibilyan. Isang bata pala ang tinamaan niya sa mata na agad naman itong ikinamatay. Makalipas ang walong taon, pinakita ang isang babae na sa una ay parang nakikipagtalik. Pero lumalabas na ito pala ay sapilitang ginagamit ng dalawang lalaki na di pinakita ang mukha. Kinagabihan, habang nasa isang restaurant, ay nilapitan siya ng isang lalaki na nagngangalang Peter. Inimbitahan siya ni Peter na kausapin ang kuya niya dahil mayroon daw itong malaking problema na si Matthew lang ang makakatulong. Kaya agad nila itong pinuntahan. Sinalubong sila ng kuya ni Peter na si Kenny. Nagpaiwan si Peter sa labas habang si Matthew naman ay pumasok upang makipag-usap. Isinaad ni Kenny na dinukot daw ang asawa niya. Pero ang mas masakit doon, matapos niyang magbayad ng ransom, ay pinatay pa rin ng mga kidnapper yung asawa niya. Pero tumanggi si Matthew na tulungan siya dahil naramdaman ni Matthew na drug dealer siya. At isa pa, matagal nang wala sa serbisyo si Matthew. Pero makalipas ang ilang oras nang umuwi na si Matthew, ay nadatnan niya si Kenny sa pinto ng kwarto niya. Nakiusap to kay Matthew na tulungan siya. Kinuwento niya din ang buong pangyayari. Hindi lang pala basta pinatay ang asawa niya. Pinaglaruan din ng mga kidnapper si Kenny. Pinapunta siya sa ulanan dala yung ransom at pinaasang mababawi niya na ang asawa niya. Pero pinauwi din siya dahil nasa bahay na daw ito. Pero pagdating sa bahay ay wala doon ang asawa niya. Hanggang tumawag ulit ang mga kidnapper at nandun daw sa abandonadong kotse ang asawa niya. Nang puntahan niya ay nandun nga ito. Pero nakabalot na to sa plastic at pira-piraso. Kaya bago umalis, binigay niya kay Matthew yung voice record nung nangyaring krimen. At nang pinakinggan to ni Matthew ay naawa siya, kaya nagpasya siyang tulungan si Kenny. Agad sinimula ni Matthew ang pag-iimbestiga. Nagtanong-tanong din siya sa lugar kung saan ito huling nakita. At ang lahat ay iisa ang sinasabi, mayroon daw asul na van na kumuha dito. Nag-research din siya sa internet tungkol sa mga kaso ng kidnap at pagpatay sa lugar nila. At doon ay nakilala niya ang bata na si T J, na noon din ay kasabay niyang nagko-computer. Nagpatulong siya kay T J sa paggamit ng computer, kung saan nakita nila ang isang kaso na kinidnap din ng asul na van ang isang babae, at tinapon din ng pira-piraso nitong katawan sa isang sementeryo. At wala din nagawa ang asawa nito. Ulila na si T J, pero marami siyang alam, kaya natuwa si Matthew sa kanya. Kaya nilibre siya ni Matthew na kumain. Pero matapos ang ilang minuto ng kwentuhan, ay agad din siyang umalis dahil magsasarado na ang tinutulugan niyang shelter.
Kinabukasan, pinuntahan ni Matthew yung sementeryo na pinagtapunan ng babae sa balita. At doon ay nakausap niya ang groundkeeper na si Jonas. Si Jonas ang nakatuklas sa katawan ng babae na tinapon sa fountain pero ginigiit niya na wala na siyang ibang alam. Pero hindi naniniwala si Matthew kaya sinundan niya si Jonas nung pauwi na to. Natuklasan niyang katapat pala ng bahay ni Jonas yung bahay nung chinap-chop na babae. At napansin niya din na sinusundan siya ni T J. Sinabihan niya si T J na huwag na siyang susundan matapos ay pinuntahan niya yung bahay nung babae. Doon ay nakausap niya ang asawa nito na isa din palang drug dealer. Magkikita dapat sila ng asawa niya nung kunin to ng tatlong lalaki na nakasakay sa van. Napansin din ni Matthew na katapat lang ng bintana nila ang rooftop na tinitirhan ni Jonas. At noon din ay nakita niyang lumabas si Jonas kaya sinamantala niyang pumunta sa bahay nito. Kitang-kita nga doon ang loob ng bahay ng babae. Nakita niya din sa kwarto ni Jonas ang mga larawan ng babae at asawa nito. Di nagtagal ay dumating na si Jonas na may dalang malaking kutsilyo. Pero kinausap siya ng maayos ni Matthew upang di na humantong sa karahasan ang sitwasyon. At binaba naman ni Jonas yung kutsilyo at piniling makipag-usap ng mahinahon. Gusto niya lang daw iligtas yung babae mula sa asawa nitong drug dealer. Kaya nang nilapitan siya ng dalawang lalaki na nag-alok na ililigtas daw yung babae, ay agad siyang pumayag na makipagtulungan. Pero nang nakuha na nila yung babae sa tulong niya, ay di niya akalain na pagsasamantalahan pala to at papatayin nung dalawa. Di kinaya ng konsensya niya ang nangyayari, kaya mabilis siyang tumakbo paalis. Dagdag pa ni Jonas, dati daw miyembro ng drug enforcement yung dalawang lalaki, kaya asawa ng mga drug dealer ang target nila. Pero nang sinabi ni Matthew na magpapasama siya kay Jonas upang puntahan yung mga lalaki, ay sinabi lang ni Jonas na Ray daw ang pangalan ng isa at tumalon siya upang tapusin ang sariling buhay. Pinakita yung dalawang killer na naglilinis ng mga equipment na ginagamit sa mga biktima nila. At sila sina Albert at Ray. Matapos nilang kumain at mag-relax, ay pinuntahan na nila ang susunod na target. Bumaba si Ray upang alamin ang sitwasyon. Natuklasan niyang bedridden pala yung asawa ng drug dealer na bibiktimahin nila kaya di nila to mabibitbit. Pero nang paalis na sila ay nakita nila ang anak nito. Isang babaeng maganda, maalindog, at batang-bata. Napansin naman ni Matthew na minamanmanan siya ng isang puting van. Bumaba ang isang lalaki at sinundan siya nito, at nang sinuntok niya to at kinumpronta, ay natuklasan niya na drug enforcer pala ito. Kinwestiyon siya dahil kasama niya lagi ang drug dealer na si Kenny at ang kapatid nitong adik na si Peter. Sinabi din nila na walang alam si Matthew sa totoong nangyayari at pinayo nila na kausapin niya si Peter na sabihin ang katotohanan. Kaya nung gabi din na yon, pag-uwi ni Peter sa tinitirhan niyang bahay, ay naghihintay na pala doon si Matthew. Nakapinta sa dingding ang asawa ni Kenny dahil may gusto pala dito si Peter. At sila din ang nagbigay ng pangalan ni Kenny sa anti-drug enforcement. At nang mapatay nung mga killer yung may hawak ng file ay isa ang pangalan ni Kenny sa nakuha nila. Kaya nalaman nilang dealer si Kenny at kinuha nila ang asawa nito. Sa sumunod naman na gabi, ay pinuntahan na ni Ray yung batang si Lucia. Mabilis at tahimik nila tong nakuha ng walang kahirap-hirap at walang nagawa ang bedridden nitong nanay.
Kaya kinabukasan, nang pumunta si Matthew kay Kenny, ay sinamahan siya ni Peter sa kinaroroonan nito. Doon sa bahay ng dealer na si Yuri, ang tatay ni Lucia. Sabi ni Matthew, maaari daw napatay na ang anak niya, dahil wala daw balak sina Ray na buhayin ang mga babae na kinukuha nila. Maya-maya pa, ay tumawag na sina Ray. Inagaw ni Matthew yung phone at kinausap niya si Ray. Binantaan niya si Ray na siguraduhing buhay yung bata dahil kung hindi ay wala silang makukuhang ransom. Nagalit si Yuri sa ginawa ni Matthew, pero paliwanag ni Matthew, yun lang daw ang paraan para mapanatiling buhay si Lucia. Tapos ay tinawagan niya si T J. Sumagot naman si T J gamit ang cellphone na binigay ni Matthew sa kanya. Pinapunta niya si T J sa bahay niya upang kunin ang isang box na kakailanganin niya. Maya-maya pa, ay muling tumawag si Ray. Nagdemand si Matthew na kailangan munang patunayan ni Ray na buhay nga yung bata bago nila ipagpatuloy ang transaksyon. Kaya nagalit si Ray dahil lumalabas na parang si Matthew pa ang nasusunod. Pero wala siyang magawa kung di pumayag. Kaya sa sumunod na pagtawag ni Ray, ay sinabi niya ang pangalan ng aso ni Lucia bilang katibayan na nakakausap niya yung bata. Kinumpirma naman ni Yuri na tama daw ito. Ibig sabihin, buhay pa nga si Lucia. Kaya ngayon, ay pwede na silang makipagtransaksyon kung saan at kailan magkikita. Sinundo naman ni Peter si T J upang ihatid yung box na kailangan ni Matthew na naglalaman pala ng lumang jacket at baril. Hinanda na nila yung mga pekeng pera na ibibigay nilang ransom kina Ray. Wala rin silang balak na buhayin sina Ray, kaya plano nilang mag-set up sa meeting place. Sakto naman dahil dating sundalo si Peter, kaya siya ang pahahawakin nila ng sniper na magmamasid kina Matthew paglapit niya kay Ray. Nagkasundo sina Ray at Matthew na magkikita sila sa sementeryo upang ibigay yung ransom kasabay sa pagbalik kay Lucia. Banta ni Matthew ay huwag daw magkakamali sina Ray na patayin si Lucia dahil kilala niya daw sina Ray at alam niya ang itsura ng mukha nila ni Albert, kaya hahuntingin niya sila at tatapusin. Pagdating nila sa sementeryo ay agad silang pumwesto sa di sila makikita. Nagpakita na din doon sina Ray at Albert. Pinakita ni Matthew yung ransom money sa kanila at agad naman tong kinuha ni Albert. Kasunod nito ay pinakawala na nila si Lucia pero pinutol pala ni na Ray ang mga daliri nito. Napansin ni Albert na peke yung mga pera pero naunahan ni Matthew si Ray. Kaso nga lang naka-bulletproof pala to. Habang tumatakbo ay nabaril si Peter at noon din ay binawian siya ng buhay. Habang nakatakas naman sina Ray at Albert. Pero nang makabalik na sina Matthew sa sasakyan ay wala doon si T J. Nandun na pala siya sa van ni na Ray. Nasama nila siya sa bahay na tinataguan nila. Nang makapasok na sa loob sina Ray at Albert ay lumabas naman si T J upang ituro kina Matthew ang lokasyon na kinaroroonan niya. At dahil masama ang tama ni Ray, ay naisip ni Albert na magiging pabigat lang to. Kaya tinuluyan niya na lang si Ray sa basement. Di nagtagal, dumating na dun sina Matthew. Naabutan nilang kumakain si Albert mag-isa. Tinali nila to sa tubong nasa dingding at minungkahi niya kay Kenny na tumawag ng pulis. Pero gusto ni Kenny ay tuluyang tapusin si Albert kaya lumabas si Matthew upang tumawag ng taxi at pauwiin si T J.
Pero makalipas ang ilang minuto nang makabalik siya, ay wala na si Albert sa pwesto nito at natagpuan niya ang katawan ni Kenny sa basement. Nang bumaba siya sa hagdan, ay nadulas siya sa dugo ni Kenny. At pagtayo niya ay inatake siya ni Albert. Matapos makipagtagisan ng lakas habang nakasakal, ay nagawa niya ring makahulagpos dito. Nadampot niya yung taser sa bulsa ni Ray at naparalisa niya si Albert panandalian. Tapos ay dumampot siya ng baril at walang alinlangan niyang binaril si Albert. Kung nagustuhan mo ang recap na to, ay huwag mo kalimutan mag-like at subscribe. Subukan mo rin panoorin ang iba pang video sa channel na to. Salamat po sa panunood.